Today, ipapasyal natin si Apolo sa Pilapil. Sama kayo? Halika na, Apolo. Ay, umikot na, umikot. <laughs> Yan. Tara dito, Minion. Papasyal natin si Apolo. Ayan na sila. Dito na ang grupo. Grupo ng mga lalabs na makukulit. Minion! Ayun si Renata, oh. Renata! Renata. Halika na dito. Mag-enjoy ka dito sa Pilapil. Kasama ng mga lalabs. Uy, sasama rin si Popoy. Tsaka si Julio. Oh. Tara doon. <laughs> Ah, masasanay ka rin dito, Apolo. Ganda rito, no? Sariwa hangin, ano? Tahimik pa. Hmm, ayun na sila, oh. Tulog yata si Bruno, hindi sumama. Si Minion, hindi din sumama. Tamad yun, eh. Tata! Pakilala ko sa'yo si ano. Ito, oh. Si Apolo. <laughs> Sumama si Popoy, eh. Popoy, halika dito. Popoy. Popoy, halika dito, dali. Si Astig sumama, oh. Lakad-lakad lang tayo dito. <laughs> Yan, ihian mo na lahat ng piling mo, teritoryo mo. <laughs> Hmm. Nag-enjoy ka? Ah, nag-enjoy siya. Nag-enjoy si Apolo, oh. Geronimo, ah. Si Apolo yan. <laughs> Shhh! Huwag niyo habulin yung kabayo. <laughs> Ano ba yun? Ano ba hinahabol nila to? Hmm.
Sige, Apollo, one day, ganyan ka din. Isa ka na sa nangunguna. Popoy! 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 Lika dito, may mga insekto dyan. Popoy, may mga insekto dyan, lika. Dali! Busy sila, oh. Oh. Si Bobby. <laughs> Yan si Douglas. Tara dito. <laughs> Lika dito. Yan. Huwag ka na matakot. Lika dito. Sige, doon tayo. Hmm. Enjoy na yan. Sige, enjoy. Yan sila, oh. Ang daming aso. <laughs> Inaamoy-amoy niya lahat eh. <laughs> Oo. Shhh. Apollo, dito ka natitira. Dito ka natitira. Hmm. Ang laki ng teritoryo mo ngayon. Ang laki ng teritoryo mo ngayon. Ito si Tigril, oh. Tigril. Kamusta na si Tigril? Ito yung mama niya, si Renata. Oh. Hmm. Ayan sila. Ang gwapo talaga ni Tigril, oh. Mm. Mm. Oh. Friends na kayo, friends. Na. Tigril, iyan si Apollo, bago niyong member. Buti na lang ako, hindi ka pasaway. Mm, gwapo-gwapo talaga ng Tigril na yan, oh. <laughs> Apollo! Apollo, halika dito. Mm. Naamoy-amoy ni Apollo yung paligid. Saber! Saber! Asta! Kamusta kayo dyan? Chocolate and Yuki. <laughs> Douglas? Douglas? Kamusta? <laughs> Kamusta? Mm, gwapo-gwapo ni Douglas. Mm. Busy si Apollo dun, no? <laughs> Busy. Ayan lang. Magmemerienda muna kami, guys. Babay na muna. Halika dito. Shhh!